Ayan mga kabisik, sinong gustong bumili ng seedlings? Marami kaming seedlings dito. Ayan oh. Nasa bubungan ng classroom. Ayan. Talisay po yan mga kabisik. Kung sinong gustong bumili, P M na lang po sa akin. Dito lang kami para magbaklas nitong ano, red roll. Papalitan namin yan. Ayan. So ito nga oh, may mga tumutulo na ganyan. Ayan. At saka mga basag na rin ito. Ayan oh. Pinulkasin lang yan, mga basag na yan oh. Makikita mo. Yan. Yan na yan, dumadaan yung tubig. Palitan natin yan. So ito, ang daming seedlings. Ayan. Dito kami oh. Parang laro-laro lang ito. Parang lang tayong ano, nagbabako. Ayan. Tulak lang. Hulog dito. Ayan, pababa. Pababa dun. Ayan. Ayan. Woo, ang dami nito. So mamaya na lang kayo. Update ko na lang kayo pag natapos na to. So ayan. Malapit na tayo. Konti na lang. Ah, medyo maluwag na yung ating nabawasan. Nabasbasan na rin ano. Ang daming mga bunga nito. Ito yung isa oh. Malapit na. Matatapos din to. Ayan mga kabisik. Maganda na yung pagkaka-clearing. Ayan oh. Kikita nyo, wala nang dahon. Pero kaya lang andito pa itong mga puno na to. Magbabagsakan ulit yan dyan pagkatapos mambunga yan. Ayan. Bawalis na tayo dito. Lapit na tayong matapos. Ayan, kung makikita nyo. Kanina punong-puno ito. Ayan. Pero ngayon, ayan, no? Ang linis na. So ito na yung napalitan natin ng red roll. Hanggang doon yan. O, walis-walis na lang. Tapos na, okay na yan.